Kagawad daw ito sa barangay Lower Mangas.
Inareklamo ng isang bayan patroller ang umano'y lantarang pagmimina sa Cantilan, Surigao del Sur na wala umanong permit. Yung ipinadala ni Dowie ng Cantilan, Surigao del Sur sa Bayan Mo iPatrol Mo. Dito makikita ang isang lugar na tila dinaanan ng bagyo dahil maputik at halos kalbo na ang gubat. Epekto umano ito ng isinasagawang pagmimina ng nickel sa Cantilan. Ang itinuturong may kagagawan, ang Mark Ventures Mining and Development Corporation o M M D C.
Uh, laki ng damage, lalo, lalo na ngayon dahil they, they, they decide to pass through other municipality. In doing so, malaki ang na-damage nila doon, kini-clear nila yung area.
Ipinagtataka din ng mga miyembro ng Sangguniang Bayan ng Cantilan kung paano nakakuha ng permit sa D N R ang M M D C, gayong wala naman daw itong business permit mula sa munisipyo.
They tried to secure one, but because of this violation that this, this area, they decide to, to mine, to operate as a critical watershed area.
Sa ipinadalang statement ng M M D C, sinabi nitong may permiso sila mag-operate sa bisa ng Mineral Production Sharing Agreement ng D N R. Sinisiguro naman daw ng kumpanya na may hakbang sila para tiyakin ang kaligtasan ng watershed sa Cantilan. Sagot naman ng D N R, magpapadala sila ng mga kinatawan sa lugar upang maimbestigahan ang minahan. At nasa bagong kabanata ang ating bansa, panahon na para simulan ang pagbabago sa ating bayan. Mga kapamilya, ano ang sisimulan niyong pagbabago?